Good day mga boss. For this video, mag-share naman tayo ng bagong paraan para sa sipon at halak na hindi mawala-wala.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Ayan mga idol, ito yung naka-range natin ng mga manok. five months na at it's, it's naka-range pa rin kasi masyadong matataas yung mga manok na to. Kung maaga nating na-cord, baka mamilay. Kaya ito, na-practice muna sila sa short cord. Yung tips natin ngayon is all about sa sipon at halak na hindi nawawala, at yung nawawala man ay pabalik-balik lang. Bali, nung una, ginagamit ko ay doxycycline, yung pangtao. At habang tumatagal, nagkakaroon ng immunity yung mga bakterya. Kaya minsan hindi na talaga tumatalab kung pabalik-balik yung paggamit natin sa isang gamot. Kaya gumamit tayo ulit. Kaya ngayon gumamit tayo ng injectable at saka yung tablet. Yung injectable na ginagamit ko is Spectromax. Bali thirty-five pesos po yun, one milliliter. Dala na po sa syringe. Hindi tayo bumibili ng maramihan kasi nga hindi naman marami yung manok natin at baka maabutan na ng expiration date, hindi pa naubos, sayang naman. Bali bigay natin is point three c c every three days mula sa gamutan. Tapos kung nagbigay ka kayo ng point three milliliters, bukas kinabukasan ay yung partner na na Trisolac. Depende na po yan kung Trisolac powder o Trisolac na tablet yung gagamitin mo. Pero sa akin lang is Trisolac na tablet. Saka lagi niyong babantayan bago kayo magpakain ng manok. Hipuin niyo muna yung butsi kasi yung manok minsan hindi natutunawan, lalo na pag nagbigay ka ng Trisolac tablet. Kaya advice ko lang, kung magpapakain kayo o bago kayo magpakain, eh, hipuin nyo muna yung butse kasi baka mamatay na sa yung manok nyo kasi hindi natunawan. Hindi dahil sa sipon at halak, kundi doon sa hindi natunawan.
At kung meron naman kayong saging, much better na habang sa treatment pa sila, saging lang munang ibigay nyo. Huwag kayo magbibigay ng mga grains kasi talagang hindi yan matutunawan. Lalo na yung mga baby stag. Pag nagbigay ka ng Trisolac, talagang two days hindi tunaw yung pagkain na yan. Sa akin dito, point three c c ng Spectromax kinabukasan umaga bago pagpakain, isang tableta. Tapos kinabukasan ulit, isang tableta na naman ng Trisolac hanggang sa umabot tayo ng five days. Huwag niyong hihintuan hanggat hindi pa natatanggal yung sipon at halak kasi pag hinintuan niyo yan, magkakaroon po yan ng immunity yung bakterya sa gamot, kaya hindi na po yan tatablan pag naggamot kayo ulit. Yun lang po ang ma-share ko sa inyo ngayon. Keep safe at saka happy farming sa ating lahat.